Sapul sa CCTV ang serye ng nakawan sa mga tindahan ng sigarilyo sa Australia. Sa Amerika naman, isang babaeng naglalakad ang bigla na lang sinuntok at pinaghahampas ng mga magnanakaw. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad.
Naglalakad ang babaeng ito kahapon sa New York sa Amerika nang sundan siya ng dalawang lalaking nakamask. Bigla siyang sinuntok ng isang lalaki sa ulo. Dahil sa takot, napasandal ang babae sa tindahan. Doon na siya na corner ng dalawang lalaki. Pinaghahampas siya ng baseball bat habang pinagsisipa naman siya ng isa. Sinubukan kunin ng isang lalaki ang dala niyang bag pero bigo sila kaya umalis na lang. Nagkaroon ng pamamaga ang ulo ng biktima at nagkapasa siya sa binti. Sapul din sa CCTV ang paglapit ng dalawang lalaking ito sa isang tindahan sa Queensland, Australia. Maya-maya pa, sinipa ng isang lalaki ang tindahan sabay alis. Isang itim na SUV naman ang lumapit at ilang beses inatrasan ang tindahan. Hindi na nakunan sa CCTV ang mga ninakaw na gamit. Ang ganyang estilo ng pagnanakaw halos pareho rin sa iba pang ninakawang tindahan sa lugar. Ayon sa pulisya, sunod-sunod ang serye ng panloloob ng grupo sa mga tindahan sa Queensland. Ang kanilang pinupuntirya, mga tindahan ng sigarilyo. Tinutugis na ang mga suspek. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.